Matagal umusad ang kaso nga nitong si uh, Carol. Dumating na nga na lumipas na ang dalawang taon ngunit wala pa rin pagbabago. Kaya ang kanyang abogado ay minsan na nga nga nirecommend sa kanya na sumuko na lang at hayaan na lamang na maging guilty siya. Ngunit hindi papayag itong si Carol. Ano man ang mangyari ay gagawa siya ng paraan sapagkat gusto pa niyang mabawi ang kanyang anak na si Leah. Kaya naman na huling alas na nga niya ay uh, nanawagan na nga siya sa publiko. At dito ay nagpa-interview siya para mais- maisa publiko ang gusto niyang mangyari. Humihingi siya ng tulong. Siya ay babaeng naakusahan. Sinabi niya na siya ay si Carolina Aston at nangangailangan siya ng tulong. Alam niya na inosente siya at kung sino man ang nakasaksi sa pagkamatay nga ni Joy ay maaaring magbigay ng uh, testament nang sa ganun mapatunayang wala talaga siyang kasalanan dahil alam niya na inosente siya at kailangan niya ng uh, tutulong sa kanya para lamang mapalaya siya dahil hindi niya deserve ang matagal na makulong sapagkat wala naman talaga siyang kasalanan. May anak siyang babae at gusto niya itong makita at gusto niyang makasama. At dahil nga nakapublic ang naturang interview, agad itong kumalat hanggang sa isang binatilyong pare ang makasaksi at dito magkaroon siya ng konsensya. Ito nga ay si Father Luster. Siya pala ay saksi sa mga nangyayari sa pagpatay kay Joy eight years ago. Tandang-tanda niya ang lahat at alam niya kung sino talaga ang tunay na salarin. Naawa siya sa kalagayan ni Carol, kaya naman agad na nga siyang nagtungo sa kulungan upang dalawin nga itong si Carol. Dito ay nabuhayan siya. Buong akala ni Carol ay wala nang tutulong sa kanya, ngunit isang himala dahil may isang testigo na nagpapakita at isa pa nga itong pari. Alam niya ang mga nangyayari, kaya naman malaking tulong para kay Carol para umusad ang kanyang kaso at malaman na nga ng lahat na wala siyang kasalanan. Dito naman ay aligaga itong si Ronnie, hindi siya mapakali. Takot na takot siya sa sasabihin ng pare. Ayaw niyang mabunyag. Kaya naman itong si Dennis ay nagtaka kung bakit halos lahat na lang ay gusto niyang siraan lahat ng titistigo kay Carol. Kaya naman agad niyang tinuro-turo itong si Ronnie. Ano ba ang kinakatakot niya? May tinatago ba siya? O di kaya siya ang tunay na salarin kaya pilit niyang ididiin itong si Carol dahil ayaw niyang pagdusahan ang kasalanan na kanyang ginawa.